Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Marami-rami na po sa atin ang nakakahanap po ng panahon para makapaglingkod sa kapwa. May mga tumutulong sa paggawa ng mga bahay para sa mga walang masilungan. May mga nagtuturo kahit sa mga bata sa kalsada at meron din kahit sa palihim na paraan ang nagpapakain sa mga nagugutom at nagpapamigay pa po ng gamot sa mga may sakit. Tunay nga namang nakakataba ng puso ang makakilala sa mga taong ganyan. Subalit higit pa pong nakaka-inspire ay yung makakita ng mga tao na nagmamahal sa kanilang kapwa na punong-puno ng sigla at tuwa. Yun po bang may service with a smile ang dating? Totoo at sinsero po ng mga ngiti ah. Pakiwari ko po ang tunay na naglilingkod sa kapwa ay nangangailangan na tumutulong at nagbibigay ng may saya sa kanilang mga puso. Wika nga po sa Psalm one hundred, "Come with joy into the presence of the Lord." Aanhin pa nga pa po ba natin ang pagbibigay at pagtulong kung ito naman po ay labag sa ating kalooban? Maging maligaya tayo sa ating pagbibigayan. At tiyak, higit pa po sa material na tulong ang matatanggap ng ating mga pinaglilingkuran. Sila mismo ay mahahawa sa ligaya, sa ligaya na nag-uumapaw sa ating mga puso. Magandang umaga po. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang, every morning is a blessing.